Ba't ang ganda mo pa din?
Ano to? Naka-open na ba tong mic?
Naka-open na yan, Bal.
Naka-open na. Hi!
Naka-open na yan, Bal.
<laughs> Ay, Bal. <laughs> Bal na ba? <laughs> Ay, ang ganda, no?
Madam, ayokong makadulas mo.
<laughs> Tayo na. Baka mabulol na naman ako nito.
Ha?
Ay, shit. Ito yung nakikita ko lang sa, ano, sa post. Ngayon, andito na ako.
Ngayon, ako na nagdala sa'yo. Oh, can I take your hand?
Ano?
Bababa kami, guys, eh.
Guys, kasi kanina, <laughs> umulan, kaya sobrang dulas dito, tsaka sobrang
Dulas. Tas naka-heels pa. Tas ang ganda pa ni Eka.
daming tubig.
Ha?
<laughs> Yung pants ko basang-basa na, pero carry lang, kasama ko naman si CJ.
Okay lang yan. Bal! Ang aga naman na ito.
Ang ganda. Pero ano, mas maganda kasi magkasama tayo.
What?
<laughs>
Isipin mo ang ganda na ng view. Kasi ikaw pa kasama ko. May tanong ako.
Ano eh?
Paano kung darating ang araw na sa ibang bansa na tayo mag-tour?
Kala ko naman, paano kung darating yung araw na tayo na ulit?
Kupal ka masyado. Uy, pupupul ka dyan. Dito ka sa akin, Bal. L-O-V. Bal, ayan, alam ko yan yung gusto mo, Bal.
Anong gusto?
Alam ko ganyan yung mga gusto mo. Mga,
Anong gusto? Naka-open tong mic? Anong gusto?
ay, mga ganyan, oh.
Ay, yung turo-turo.
Diba? Saan mo gusto kumain? Saan mo kain tayo?
Tara.
Oh. O, ikaw?
Hindi pa ako kumakain ng kanin eh.
Anong gusto mo?
Ikaw?
Ha? Pa?
Ikaw? Ikaw ba? Pwede ba?
Ha?
Ikaw?
Paano kung ikaw rin gusto ko?
Eh di...
Tayo na lang.
<laughs> Tayo.
Diba favorite mo yan, Bal? Ano to, te? Pork? Ito.
Ano to? Bago? Ikaw, anong gusto mo?
Ate, saan dito yung pork or beef?
Andito na ako sa tabi mo, naghanap ka pa ng iba.
Saan ba baril-baril dito, Bal?
Ano ba? Gusto ko yung baril-barilan kasi <laughs> babarilin ko yung puso mo.
Saan? Kasi? Wala. Tinamaan na nga ako sa mga.
Ay, saan na tayo dun, no? Sa Ferris wheel. Gusto, ay, kaso mabilis eh.
Eh di yun, dahan-dahan lang.
Gusto mo?
Gusto kita, syempre.
Ay, gusto ko yun yung dahan-dahan. Parang yung pagmamahal ko sa'yo ngayon, dahan-dahan lang.
Bal.
Ang lawak pala dito.
Kasi lawak ng pagmamahal ko. <laughs> Bakit? Tara na dito. Sa feeling ko. Guys, kilig na kilig yung bal nyo.
Kuha kami ah.
Ilan ba yan?
10 bullets po, sir.
10 bullets?
Opo, tag 10 bullets po yan. 1 point, ay, baliktad po, ma'am.
Ba't gigil na gigil ka, Bal? Saan dyan una?
Kahit saan.
Pare-pares po siya, ma'am.
Ba't ganun? Ay, kinakasa ba?
Oo, tignan niyo po. Tapos po, center niyo sa babarilin niyo.
Malabo kasi mata ko eh.
Harap ako sa'yo.
Hawakan mo, ma'am. Pwede niyo po lapitan yan, ma'am.
Huwag ako, Bal.
Sumuko ka na. <laughs>
Sumuko ka na.
Pwede niyo lapitan yan, ma'am.
Mahal na mahal kita.
Ah, pwedeng lapitan.
Ba't kuya?
Okay yun, magkasama dalawa.
Kahit saan po kayo hindi niyo bumaril, pwede po yan.
Oh.
Meron pa ba? Wala na. Kaya mo yan.
Kaya ko basta kasama ka.
Pag na-shoot mo yan, ay na-shoot, pag natamaan mo yan, tayo na. Charot.
Sabi mo yan, ha? Hindi, sabi mo eh. Wait lang.
<laughs> Sure.
Huwag mo akong galawin, Bal. Paano magiging tayo ka na? Paano, Bal? Ano pa ba dyan? Pili ka pa.
Okay na ba? Ay, wala. Meron ka pa ba?
Gusto mo pa ba? Makasama ko sa buhay.
Ano?
Gusto mo pa ba makasama ko sa buhay?
50 lang po, 10 bullets po.
Kuya, wala na. Ito, Bal.
Kung mga 10 points ngayon, sir, at least maka 1 point po, may price pa rin po dito sa baba.
Meron pa?
Magko-continue lang kayo kung gusto niyo ng
Paano yan? Eh di malaki na pag-asa ko sa buhay mo.
Actually, guys, kaya Bal tawagan namin kasi nung time na kami, Bal talaga yung tawag.
Wala na. Pero kuya, narinig mo yung sabi niya kanina. Narinig mo, di ba?
Bal yung tawagan namin. Kaya, yun. <laughs>
Sabi mo,
Ano yan?
para sa ito.
Thank you so much. <laughs> Sobrang basa na kasi yung pants ko, guys, eh. Kaya, ano, pinataas ko na kay CJ.
Bal, basketball tayo, Bal.
Thank you. Okay na yan. <laughs> Saan?
Basketball tayo, Bal. Ayun. Tara.
Ano kasi, Bal? Huwag masyadong malakas.
Kinikilig ako eh. Bakit? Okay ka lang? Ha? Natukod? Natukod?
Have you, could I have you to get back down on bended knee? Nothing else would ever be better, better. The day when I said, will you marry me? I swear that I will mean it. I said, will you marry me? I said, yeah. Ooh, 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 yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. I wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do.
Ang ganda niya oh. Ay, ang fresh pa din! Ba't ang ganda mo pa din?
Ano to? Naka-open na ba tong mic?
Naka-open na yan, Bal.
Naka-open na. Hi!
Naka-open na yan, Bal.
<laughs> Ay, Bal. <laughs> Bal na ba? <laughs> Ay, ang ganda, no?
Dak, ayokong madulas.
<laughs> Tayo na. Baka mabulol na naman ako nito.
Ha?
Ay, shit. Ito yung nakikita ko lang sa, ano, sa post. Ngayon, andito na ako.
Ngayon, ako na nagdala sa'yo. Oh, can I take your hand?
Ano?
Bababa kami guys eh.
Guys, kasi kanina, <laughs> umulan, kaya sobrang dulas dito, tsaka sobrang
Dulas. Tas naka-heels pa. Tas ang ganda pa ni Eka.
daming tubig.
Ha?
<laughs> Yung pants ko basang-basa na, pero carry lang, kasama ko naman si CJ.
Okay lang yan. Bal! Ang aga naman na ito.
<laughs> Ang ganda. Pero ano, mas maganda kasi magkasama tayo.
What?
<laughs>
Isipin mo ang ganda na ng view. Kasi ikaw pa kasama ko. May tanong ako,
Ano yun?
paano kung darating ang araw na sa ibang bansa na tayo mag-tour?
Kala ko naman, paano kung darating yung araw na tayo na ulit?
Pupul ka masyado. Uy, mapupul ka dyan. Dito ka sa akin, Bal. And <laughs> Bal, ayan, alam ko yan yung gusto mo, Bal.
Anong gusto?
Alam ko ganyan yung mga gusto mo. Mga,
Anong gusto? Naka-open tong mic? Anong gusto?
Ay, mga ganyan, oh.
Ay, yung turo-turo.
Diba? Saan mo gusto kumain? Saan mo kain tayo?
Tara.
Oh? O, ikaw?
Hindi pa ako kumakain ng kanin eh.
Anong gusto mo?
Ikaw?
Ha?
<laughs> Ikaw?
Pa? Ikaw pa rin gusto ko eh.
Ikaw ba? Pwede ba?
Ha?
Ikaw?
Paano kung ikaw rin gusto ko?
Eh di...
Tayo na lang.
<laughs>
Di ba favorite mo yan, Bal?
Ano to, Tep? Pork? Ito?
Ano to? Bago? Ikaw, anong gusto mo?
Ate, saan dito yung pork or beef?
Andito na ako sa tabi mo, naghanap ka pa ng iba.
Saan ba baril-baril dito, Bal?
Ano ba? Gusto ko yung baril-barilan kasi <laughs> babarilin ko yung puso mo.
Saan? Kasi? Wala. Tinamaan na nga ako sa'yo.
Ay, saan na tayo dun, no? Sa Ferris wheel. Gusto, ay, kaso mabilis eh.
Eh di yun, dahan-dahan lang.
Gusto mo?
Gusto ko ito, syempre.
Ay, gusto ko yun yung dahan-dahan. Parang yung pagmamahal ko sa'yo ngayon, dahan-dahan lang.
Bal.
Ang lawak pala dito.
Kasi lawak ng pagmamahal ko. <laughs> Bakit? Tara na dito. Sa feeling ko. Guys, kilig na kilig yung bal nyo.
Kuha kami ah.
Ilan ba yan?
10 bullets po, sir.
10 bullets?
Opo, tag 10 bullets po yan. 1 point, ay, baliktad po yan.
Ba't gigil na gigil ka, Bal? Saan dyan una?
Kahit saan.
Pare-pares po siya, ma'am.
Ba't ganun? Ay, kinakasa ba?
Oo, tignan niyo po, tapos po, senta niyo sa babarilin niyo.
Malabo kasi mata ko eh.
Harap ako sa'yo.
Okay, mo, ma'am. Pwede niyo po lapitan yan, ma'am.
Huwag ako, Bal. Malabo.
Sumuko ka na. <laughs>
Sumuko ka na.
Pwede niyo lapitan yan.
Mahal na mahal kita.
Ah, pwedeng lapitan.
Ba't ko yan?
Okay yun, magkasama dalawa.
Kahit saan po kayo hindi niyo bumaril, pwede po yan.
Oh.
Meron pa ba? Wala na. Kaya mo yan.
Kaya ko basta kasama ka.
Pag na-shoot mo yan, ay na-shoot, pag natamaan mo yan, tayo na. Charot.
Sabi mo yan, ha? Hindi, sabi mo eh. Wait lang.
<laughs> Sure.
Huwag mo akong galawin, Bal. Paano magiging tayo ka na? Paano, Bal? Ano pa ba dyan? Pili ka pa? Pili ka pa ba?
Okay na ba? Ay, wala. Meron ka pa ba?
Gusto mo pa ba? Makasama ko sa buhay.
Ano?
Gusto mo pa ba makasama ko sa buhay?
50 lang po, 10 bullets po.
Kuya, wala na? Ito, Bal.
Kung maka 10 points kayo, sir, at least maka 1 point po, may prize pa rin po dito sa baba.
Meron pa?
Magko-continue lang kayo kung gusto nyo ng
Paano yan? Eh di malaki na pag-asa ko sa buhay mo.
Actually, guys, kaya Bal tawagan namin kasi nung time na kami, Bal talaga yung tawag.
Wala na. Pero kuya, narinig mo yung sabi niya kanina. Narinig mo, di ba?
Bal yung tawagan namin. Kaya, yun. <laughs>
Sabi mo. Di ba?
Ano yan?
Para sa ito.
Thank you so much. <laughs> Sobrang basa na kasi yung pants ko, guys, eh. Kaya, ano, pinataas ko na kay CJ.
Bal, basketball tayo, Bal.
Thank you. Okay na yan. <laughs> Saan?
Basketball tayo, Bal. Ayun, oh. Tara.
Ano kasi, Bal? Huwag masyadong malakas.
Kinikilig ako eh. Bakit? Okay ka lang? Ha? Natukod? Natukod?
Have you, could I have you? To get back down on bended knee, nothing else would ever be better, better. The day when I said, will you marry me? I swear that I will mean it. I said, will you marry me? Sing it. Ooh, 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 yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. I wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do.
Ang ganda niya, oh. Ay, ang fresh pa din! Ba't ang ganda mo pa din?
Ano to? Naka-open na ba tong mic?
Naka-open na yan, Bal.
Naka-open na. Hi!
Naka-open na yan, Bal.
<laughs> Ay, Bal. <laughs> Bal na ba? <laughs> Ay, ang ganda, no?
Madam, ayokong madulas mo.
<laughs>
Dandruff-free every day. Head and Shoulders.
Sa kirot, baka kulang pala ang regular painkiller.
Detox. Paano? Sabi si
Kirot ng likod, mag-Dolo Neurobion. May paracetamol to help relieve muscle pain and B vitamins to help relieve nerve pain. Dolo Neurobion.
Kasama ko ang BPI sa pag-angat sa buhay. Pag kailangan ko ng kausap,